Ako nga pala si Rex Remitio, no, isang correspondent ng CNN Philippines at nandito pa rin tayo sa kahabaan ng may Commonwealth Avenue kung saan isinasagawa ng mga makakaliwang grupo yung kanilang kilos protesta na tumutuligsa nga kay Pangulong Duterte at sa kanyang darating na State of the Nation Address. At kung makikita mo sa aking likuran, ay yan, ito daw yung pinakaunang effigy na ginawa ng makakaliwang grupo ayon sa bagong Alyansang Makabayan o Bayan. Ito yung pinakaunang effigy na kanilang ginawa na effigy ni Pangulong Duterte. Pero kung makikita mo, medyo simple lang siya. Nakasuot siya ng gray na parang barong o uniforme man yan at nakataas yung kanyang kamay. Taliwas ito doon sa mga nakaraang effigy na ginawa nila doon kay dating Pangulong Aquino na medyo malaman ito, may sungay pa at kung ano-anong burloloy pa na tumutuligsa kay dating Pangulong Aquino yung kanilang nilagay. Pero ito kay Pangulong Duterte ay medyo simple lang. Pero meron pang isang banda yan doon sa likod niya ay mukhang pinaghalong mukha naman ni President Duterte at ni dating Nazi Germany dictator Adolf Hitler, no, na kasi nga ngayon tinatawag nila si Pangulong Duterte na isang diktador, Hitler at tuta. Ito taliwas ito doon sa mga rally nung nakaraang SONA noong unang taon ni Pangulong Duterte kung saan sinusuportahan pa nila yung Pangulo at mapayapa pa yung mga kanilang rally. At dahil nga sa kanilang rally ay kung makikita mo yung lagay ng trapiko ngayon at tatlong lane na lang, no, sa 10 lane ng Commonwealth Avenue yung pwedeng daanan at sobrang traffic nga dito. So kung nasa bandang Quezon City ka, huwag ka na siguro munang dumaan sa Commonwealth Avenue o maghanap ka ng alternative routes kasi matatraffic ka kapag dumaan ka dito. At ngayon ipakikita naman natin yung yun nga, ito yung mga nagpoprotesta, no, na papuntang Batasang Pambansa. Inaasahan daw na nasa 15,000 yung magpoprotesta doon nga sa may Batasang Pambansa. Marami silang hinaing gaya na lamang ng hindi raw na successful na pagtatapos ni Pangulong Duterte sa kontraktualisasyon, yung tinatawag nilang militarisasyon sa kanayunan at yung ano nga pagkaantala nga ng peace talks. At ito rin yung isa sa mga tinuturong dahilan kung bakit ngayon ay bumabalik sila sa kalye at mas palaban sila dahil nga doon sa pagkaantala nga ng peace talks at hihilingin nila kay Pangulong Duterte na muli na itong ibalik. Marami pa tayong nakitang effigy kanina, no, iba't ibang kulay, samut-sari at napagkatuwaan nga ito nung mga audience, no, nung mga bystanders at kumukuha sila ng mga picture na ito. So ito yung update ko ngayon dito sa may Commonwealth Avenue at magbabalik ako para sa mga susunod pang updates sa aking report.